Hello guys, for today's video natay gi-check ka PC, no, sa maestra ni o ang issue niya, dili siya mo diretso o boot. So ako ang giobra, gilimpiyuhan sa nako ang mga fans o mga abog-abog sa iyahang PC kay para limpyo lang tawon o basig pauni ang sa ka-issue. Ko ang gilisad ng thermal paste kay medyo ugana o gibalik nako ang fan sa iyahang PC. O ako ang gitistingan, giabrihan, gi-on o wala gyapon. So diri lapitan no, nagduda ra ko nga power supply ang iyahang guba. Kay dili ipagad siya mo diretso. Mo kalit ta siya on og mo off, mo on og mo off, bisag dili nimo pisliton, mo on og mo off gyapon. So kani karon kitang tanaw ko mga components, kung tan-aw na to kung andar ba siya, kung wala ang hard drive o ang iyang CD drive. So kung ang ikuti no, kitang ko tanang mga wires para power supply bilin o mauro gyapon no, di gyapon sa mandar. Kilantar ko ang wires, okay naman. So nagduda na ko nga mauna gyud ni power supply jud ang iyahang guba. So kani nga model no, pangitaonon ko ang power supply ari phase out na ni. Wala ni sa amuang lugar, so giingnan nako ang tagiya na puli na lang siya.